Pabalik na nga kami sa Talisay at talagang napakasaya ng aming naging karanasan sa Barkong Bato na ito. Ito talaga yung karanasang hindi ko makakalimutan at nanaisin kong maulit at balikan.
Ito.
Maliban pala talaga sa Barkong Bato ay napakadami pang magagandang tanawin dito. Talaga namang kamangha-mangha at maipagmamalaki ng bayan ng San Narciso. At habang kami nga ay nandito pa sa tapat ng Barkong Bato ay natatanaw ko ang tinatawag na Sabit. Ganon din ang Gabriela Beach Resort na talaga namang napakaganda at maipagmamalaki ng ating bayan. Napakaganda ng mga tanawin, napakagandang pagmasdan ng dalampasigan ng bayan ng San Narciso. Ang dami talagang napakagagandang dalampasigan ng San Narciso. At ito na nga, nandito na kami, nakabalik na kami dito sa Talisay Beach. At mula nga dito ay napakagandang tanawin pagmasdan ang puting buhangin ng Talisay. Lalong-lalo na ang kulay green na tubig na ito. At nandito na nga kami sa tabi at ang bawat isa ay bababa na. At ito nga, tuwang-tuwa si K D habang siya ay ibinababa. At ganun din kami, ramdam ko na bit-bit ng bawat isa ang kasiyahan sa mga na-experience sa Barkong Bato. Isang karanasan naman talagang tatatak sa bawat isa. Tatatak yung mga kasiyahan na yan at talagang magiging isang magandang memories.